Ang sambayanang Pilipino matitino at mabubuti. Pag sinuri mo, ang problema, ang bola, nasa L T O at nasa H P G. So with that, ASEC, kayo po ay lawyer, si Executive Director, lawyer. Wala po ako nakikitang paglabag sa batas kung kayo ay magbibigay ng moratorium at least one year.
So yun mga idol, bale ito, gagawa tayo ng uh, reaction video regarding dito kay uh, Congressman Bosita mga idol, kasi naipag-usap siya sa ano ha, naipag-usap siya sa hepe ng uh, L T O mga idol, 'di ba? Yung pinakamataas, no? So ayun mga idol, regarding nga dito sa ano, sa ginawa nilang ano no, ginawa nilang memorandum, no, yung uh, pag bumili ka ng uh, sasakyan, meron kang twenty days mga idol para asikasuhin yung uh, pag-change of ownership nito. Then pag ikaw naman yung nagbenta, meron kang five days para i-report sa L T O na nabenta mo to mga idol. Kasi kung hindi nyo paras nagawa yon mga idol, oh, meron kayong multang tag twenty thousand pesos mga idol, <laughs> di ba? Tag twenty mil. So panoorin natin mga idol kung paano ba uh, pwedeng uh, maresolbahan, no? Kung paano ba yung pwedeng uh, mangyari para kahit pa paano magkaroon ng solusyon, no? Bago ilabas yung uh, ganitong memorandum mga idol. Oh. Pakinggan natin mga idol. Alright.
Una, ASEC, on behalf of One Rider Party List at nitong ating mga kababayan, nagpapasalamat po ako na na-recognize po ninyo na kanina nabanggit po ninyo na may mga pagkukulang ang L T O.
Ang dami nila, oh.
Totoo po, malaki ang ambag ng L T O sa problemang ito. Pero, paglilinaw lamang, kamakailan lang umupo si ASEC. Pero itong problema pong ito, dekada na, ilang dekada na ang nakalipas. Hindi na natin kailangang magsisihan pa.
Tagal na.
Marami
Ano kasi yan mga idol, pasa-pasa na yan eh. Di ba? Kung sino yung naupo, bali yung papalit, go with the flow na lang ang nangyayari mga idol, di ba? Yun yung nangyayari mga idol, kaya parang walang pagbabago, no?
na ang namatay ng mga nagdaang administrations. Ang maganda lang nito, nandito si ASEC, gusto niyang ma-address itong issue at, uh, bukas yung kanyang, uh, opisina. Siya lang yung madalas mag-conduct ng ganitong hearings, consultations, pag may issue.
Yon.
So, malaki talaga ang ambag ng L T O sa problemang ito.
Yon.
Why? Alam ng taong bayan, during the past administrations, basta may pera ka, wala kang alam, pwede kang magkalisensya.
Dahil dyan sa issue na yan,
Yun, totoo yun mga idol ah. Marami sa ating ganyan. Di ba? Gumagamit ng tinatawag na ng fixer, no? Pagka gusto mo magkalisensya, pakadali lang mga idol, di ba? Kahit pagpaparenew ng, uh, ng uh, motorsiklo, no? Pagpa-renew ng rehistro, di ba? Ang daming gumagamit sa atin yan mga idol. Talagang garapalan na yan dyan sa L T O, di ba?
marami sa ating mga kababayan hindi alam na kapag bumili ka pala ng second hand na sasakyan, dapat mayroon kang original O R C R. Marami pong motorista bumili ng second hand na sasakyan, walang kopya ng original O R C R.
Yun, tama yun.
Xerox lang.
Yun ang napakahirap mga idol, yung wala kang original O R C R na pinangahawakan, lalo na yung pinagbilan mo. Huwag, hindi naman niya, ano, pero pag pinagbilan mo, namatay na. O kaya, nag-ibang bansa, di ba? Hindi mo makontak, hindi mo kilala. Di ba? Imagine mo, bumili ka sa repo. Di ba? Repossess na motor. Hindi mo kilala first owner noon kasi sa mo nabili, doon sa repossess, ang harap sa'yo doon, yung ano, yung buy and sell, di ba? Na ano, yun ang harap sa'yo. Yung may-ari ng buy and sell na yun, di ba? Yun ang napakahirap mga idol. Tapos yung original na papel, example, nasa iyo nga, di ba? Gusto mong pa-change of ownership, ang kaso nga, kung yung I D ng first owner, wala kang hawak, oh, ayun ang napakahirap mga idol, di ba?
Bakit po, ASEC? Nag-assume ng balance. Yung kaibigan niya kasama sa trabaho, kaya pala ibinenta yung motorsiklo, hindi na nakakahulog. Ipinasa. Now, nabayaran. So, wala siyang original O R C R. ASEC, merong mga kababayan tayo dyan, bumili ng second hand na sasakyan, hindi valid yung I D ng vendor. So, hindi mo maitransact yung transfer of ownership. Pag hindi valid ang I D ng vendor,
Isa pa yun mga idol, yung mga ganong ano ha, isa pa yun, yung hindi valid yung I D binigay ng first owner. Nako, napakahirap nun mga idol.
ang ina-advise ng, uh, L T O personnel, isama yung vendor. Hindi na nga malocate, umuwi na ng Mindanao eh. Yung bagong owner ng sasakyan, pupunta ng L T O.
Yun ang napakasakit.
Dala yung deed of sale, dala yung, uh, photocopies ng valid I D. Sasabihin ng L T O, Mister De La Cruz, ang mother file ng nabili mong sasakyan sa Davao, nandito ka sa Quezon City, kailangan ng confirmation of registration.
Napakahirap mga idol, napakalayo.
ASEC, inaabot ito ng ilang months. So, yung punto ng confirmation, ASEC, with all due respect, hindi yon responsibilidad ng new vehicle owner. Sa, sa ordinaryong manggagawa, ASEC, Hindi yan a-absent paulit-ulit para mag-follow up ng confirmation. Pagbalik niya, maybe after one month, two months, lumabas ang confirmation. Sasabihin ng bagong car owner, L T O, ito na po ang documents ko. Pag ni-review, sir, expired ang H P G clearance mo. ASEC, sa maliit na manggagawa, kahit yan ay two hundred or three hundred pesos lang, mabigat po yan. Ang mga ordinaryong manggagawa, ASEC,
Kaya yung napakahirap mga idol pag napakarami mong inaasikaso sa L T O. Yung uh, motor mo may problema ng konti, no? Talagang babalik-balik ka mga idol. Ang mangyayari sa'yo, babalik-balik ka. Yung tipo yung gastos, hindi iniisip ng ano yan, ng mga L T O yan, pamasahe mo, hindi ka na nakapasok ng trabaho, di ba? Yung mga ganung bagay, hindi nila naisip yan. Basta pag may kulang ka, kulang ka. Kasi ganun talaga mga idol. Ano yun eh? Yun yung, kumbaga, pag ikaw naman nasa L T O, parang sinusunod kasi nila yung ganun. So wala rin silang magawa minsan kung mababa yung posisyon mo, di ba? Nandun ka sa ano. Kaya nga dapat, yung mismong hepe ng L T O, eh dapat alam yung mga nangyayari para yung sa baba nila, alam yung gagawin, di ba? Hindi yung kada L T O department, pa iba-iba ng rules, di ba? Parang ganun eh.
parang soft drink na Coke. Kung hindi zero, eksakto. Mm. Speaking of H P, H P G clearance, pwede po kayang malaman, ASEC, sa kaibigan natin, kay General Segon.
Sakto. <laughs> Sabi niya. Buti nga, wala pang mismo eh.
Instead of, uh, one week validity, is it possible na gawin po natin na one month man lamang, General Segon, sir?
Ah, tungkol sa hiling ni Congressman Bosita tungkol sa extension ng validity, ah, sa ngayon, mag- mag-create ako ng P W G para pag-aralan po yung ating extension na yan. At rest assured, gagawin po natin.
Thank you, Ge-, thank you, General Segon, sir. Ano pa yung mga problema na hindi problema ng motorista or co-, car owners? Magta-transfer ng ownership, ASEC, sir, dadaan sa P M V I C, Pri-, Private Motor Vehicle Inspection Center.
Yan.
Makikita sa
Yan mga idol, yan ang pinakamalaking problema talaga yung transfer of ownership. Kasi napakaraming issue yan talaga. Pag yung nabili mo yung ano, motor mo second hand. Ito mga idol, makinig tayo rito. Marami tayong matututunan dito mga idol. Alright.
system, hindi uploaded yung kanyang plaka. ASEC, hindi ito problema ng motorista, ng car owner. Sa ordinaryong manggagawa, hindi ganun yung kadali. A-absent siya, pupunta sa L T O, and honestly, ASEC, matagal ng sakit ito, hindi lamang sa L T O, yung mga suplado, masusungit, masama ang ugali.
Yan ay public knowledge yan. So, yung pag-upload ng plate number ASEC, hindi yun problema dapat ng motorista. Katulad ng confirmation.
Totoo yun mga idol ha. Napakadaming ganyan sa L T O.
Yun po, dapat mabigyan ng attention. Ano pa po yung problema? Si Juan pupunta sa L T O, District Office. Kompleto na yung documents. Pag nakita ng processor ng L T O personnel, Mister De La Cruz, hindi valid yung insurance mo. Sa iba ka kumuha, may insurance kami dyan. So, totoo po yan, ASEC. Dapat yan, eh, magla-, kalabas po tayo ng memo na walang ganon.
Yan, isa pa yan mga idol, di ba? Garapalang korupsyon yan pagka ganyan ginagawa nila, di ba?
No? Eh, yung ordinaryong manggagawa, ASEC, wala yung kakayahan na magreklamo. Aalis yan, kakamot ng ulo.
Tama, mga idol, tama yun.
Kasi two hundred, three hundred, five hundred pesos, malaking halaga yan, ASEC, sa ordinaryong manggagawa. Ano pa? Kulang yung documents.
Totoo yun mga idol ha.
Nire-require ng L T O, ipresenta yung may-ari.
Tsaka yung abala.
Eh, patay na ASEC. Ewan ko kung may espiritista pa ngayon. Alam ko, wala na eh. Para kung may espiritista, kukuha ng somebody, tatawagan yung kaluluwa ng namatay, sasapi.
Yun ang masakit. <laughs> Hahanap ka ng tagabuhay ngayon.
Para ma-witnessan. Yes, na talagang siya ay nabenta niya talaga yung sasakyan niya. So,
Di ba?
ano pa?
<laughs>
May binibenta yung barkada sa kanila dahil hindi naman nakapag-aral, kaperasong papel lang.
Hahanap ka ng tagabuhay ngayon mga idol.
Okay na. Eh, kailangan ng notaryadong deed of sale. Hindi ka naman makapagpanotaryo kung wala yung both parties, vendor and vendee. Sa Quiapo, pwede. Pwede yan. So, ano pa?
Yon. Kaya mga idol, marami sa ating ano ah, uh, unregistered dahil sa mga ganyang issue. Yung iba sumusugal na lang, di ba? Hindi ko maano yung mga ganun mga idol, sinusugal nila, ginagamit nila sa ano. Ang problema lang dyan mga idol, pag na-aksidente ka o pag nahuli ka ng uh, L T O, talagang, or kahit sino makahuli sa enforcer man yan o police mga idol, pagka yan, na ano, na-check ka sa ano, nahuli ka sa checkpoint. Mga idol, pagka yan, nakita ka na registered, di ba? Parang ano yata yan, impound yung uh, motor mo mga idol. Tapos parang may ano yun, may may multa yun, di ba? Yung iba sa atin sumusugal dyan mga idol kasi nga hindi na kayang ayusin yung papel ng motor mga idol, di ba? Ayun yung napakasakit talaga.
Binili ni Juan ang sasakyan ni Pedro.
Halimbawa po, ASEC kotse. Okay naman ang transaksyon. Nung itatransfer na, dadaan sa H P G na-discover, nagpalit pala siya ng engine. Problema yon, ASEC. May mga requirements yan. Hindi po pwede yan. Kailangan may sales invoice, kailangan may certification kung sino yung, ah, authorized company or registered business company or auto shop na siya yung nagpalit ng engine, sa kanya pinagawa. Ano pa, ASEC? Change color. Bumili ako, hindi ko alam. Yung palang dating may-ari, nag-change color. So, mabigat para sa ordinaryong manggagawa. Another gastos na naman yan. Change body design. Nagpalit. Itinaas yung siding. Naglagay pa ng top load. So, problema yan, ASEC. In good faith, binili ko yung sasakyan ni Pedro.
Apakadami niyan mga idol.
Nung itatransfer, ang bili ko sa motorsiklo, fifteen thousand pesos. Nung pumunta ako sa L T O, inaayos ko yung transfer of ownership, ASEC. fifteen thousand yung multa, naka-alarma. Hindi na ako mag-attempt na i-transfer ko yung ownership. Ano pa ang issue, ASEC? Pagdaan ko sa H P G, nakaw pala yung nabili ko.
Grabe, no?
Mm. Ano pa? Yung nabili kong sasakyan, ASEC, may kaibigan ako sa isang company, property ng company.
Sakit mga idol.
Akala ko, nagbayad ako,
Ayun yung tinatawag na masakit pa sa heart, no? Yung hindi mo alam, bumili ka basta-basta, nakaw pala. Kasi hindi mo masabi mga idol kasi mga, mga, mga magnanakaw na yan, mga idol, napakalupit niyan. Gumagawa ng mga peking papel yan, mga idol, kaya madadali ka dyan. <laughs> Tapos kasi ikaw naman, wala kang budget, murang-mura binenta sa'yo mga idol na napakagandang motor, di ba? O kaya sasakyan. Yun yun.
okay na. Yung pala, kailangan pa ng secretary certificate. Eh, close na yung company. So, hindi ko maitatransfer. In general, ASEC, with all due respect, ang sambayanang Pilipino matitino at mabubuti. Pag sinuri mo, ang problema, ang bola, nasa L T O at nasa H P G. So with that, ASEC, kayo po ay lawyer, si Executive Director, lawyer. Wala po ako nakikitang paglabag sa batas kung kayo ay magbibigay ng moratorium at least one year. Second, napakaganda po na mag-issue tayo ng memo, kung tama po ang ating mungkahi, na lahat ng regional offices, lahat ng district offices mag-provide ng isang dedicated lane para sa transfer of ownership.
And considering, A S E C, yung mga nabanggit kong problema, wala nang pinakamagaling sa Pilipinas ang makaka-resolve niyan para makomply ng libo-libo nating mga kababayan. Ano po ang dating nating pwedeng imungkahi dyan?
Na, pwede yun mga idol, ha, yung ganong gagawin nila, no? Na isang lane para hindi ka sasama sa mga ano, no, sa mahabang pila sa L T O pag nagpunta ka. Kumbaga, bi-, magbibigay sila ng schedule, no? Para yung mga gusto mag-transfer of ownership, di ba? Isang linya lang. Tapos yung mga problema para ma-address lahat kung ano ba yung pwedeng maging solusyon, di ba? Para paglakad mo ng isa, may problema, lahat ng pwedeng solusyon. Then sa second na balik mo mga idol, pwede na, no? Kumbaga, at least hindi ka na yung pabalik-balik. Dapat ganun mga idol.
Kung ako ang nasa posisyon ng L T O at ako inassign ni A S E C sa lane na ito, sa Quezon City halimbawa, dumating si Pedro, ang daming problema ng kanyang documents. Iminumungkahi, A S E C, na ang gagawin ko lamang doon sa motorista na yon or bagong regis-, ah, ra-, bagong possessor or owner, pumunta ka sa H P G. Pagpunta sa H P G, hihingi siya A S E C ng certification. Sir, H P G, ito po ba ang sasakyan ko? Reported carnap? Stolen? No. Sir, ito bang sasakyan ko ay involved sa crimes? No. H P G, sir, may involvement ba ito sa accident or whatever complaints? No. Mag-i-issue ang H P G ng clearance. Now, pwede rin namang wala sa record ng H P G na ito ay nakaw dahil baka yung nanakawan ng sasakyan ay nasa ibang bansa. To protect the H P G, pinakamaganda mag-demand sila A S E C ng undertaking na sinasabi nitong bagong alleged car owner, pinanunumpaan niya na maayos to, in good faith, nabili ko. In the event na may complaint, carnap, stolen, involved sa anumang krimen, willfully isasubmit ko ang unit, ang sasakyan, at haharapin ko ang investigation. Then, pag na-comply ko yung requirements na yon, A S E C, pupunta ako sa L T O.
Dala ko yung H P G clearance. Magpapagawa din ako ng another undertaking. Isubmit ko sa L T O na pinanunumpaan ko, L T O, sa pagkakaalam ko po, maayos, in good faith kung binili yan. At kung yan ay sangkot sa krimen o anumang questionable na kinasasangkutan, willfully, isasubmit ko po at ako ay haharap sa investigation. Sa palagay ko po, ASEC, kapag ka po nakumpleto ko yon at i-transfer ninyo ang ownership sa akin, wala akong nakikitang pananagutan sa parte ng L T O. Ibig sabihin po, maililipat ninyo yung ownership sa pangalan ko. Pero kapag may lumutang na complainant, L T O, bakit ninyo nirehistro? Ay nakaw yan. Lalabas, ang may kasalanan pa, yung claimant. Why? Hindi ka nag-report sa P N P. Okay, wag na tayong magsisihan. Sige, submit mo yung report. Then, isasubmit ng L T O sa H P G, which is the proper authority to conduct investigation. Mag-iimbestiga ang H P G. Ipapatawag si Juan de la Cruz. Hindi pwedeng tumanggi si Juan de la Cruz dahil meron siyang affidavit of undertaking. So with that, ASEC, naniniwala po ako kapag ginawa natin yan, legally, maayos ang lahat. Then after nung ibinigay po ninyo halimbawa na moratorium, effective two thousand twenty-six, lahat ng transfer of ownership, within five days, dapat mari-, ma-report ng seller. Within twenty days, dapat may transfer of ownership. I think, ASEC, yung gustong i-implement base sa batas na twenty thousand pesos, wala akong nakikitang dahilan na may magrereklamo. Why? Ibinigay na po ninyo lahat ng magandang solusyon. At walang sino man na
Yun dapat mga idol, dapat ganun yung gawin talaga nila, 'di ba? Hindi yung basta-basta sila mag maglalabas ng memorandum mga idol, tapos sasabihin nila nilabas nila nung kailan ba, September ba, nung August, nilabas nila yung memorandum, biglang effective, di ba? Effective ng ganung buwan. Eh anong petsa na? Tapos sasabihin nila mga idol, five days before. Ay five days, bibigyan ka ng five days mga idol para ma-report mo sa L T O yung mga binenta mong sasakyan. Yung binenta mong sasakyan, di ba? Ang malupit yung ginawa pa nilang ano, retroactive na yung mga dati mo pang binenta, kasama pa yon mga idol, di ba? Ayun yung hindi maganda sa ginawa ng, uh, sa ginawa ng uh, L T O mga idol. Tapos bigla rin yung ano, twenty days sa bumili, di ba? Ikaw yung bumili, twenty days para mapapalitan mo ng ano, mailipat sa iyong pangalan o yung tinatawag na change of ownership, di ba? Mga idol, napaka, napakabigat doon, di ba? Yung basta-basta ka na lang maglalabas ng ganung memorandum tapos biglang effectivity na kaagad, mga idol, di ba?
Ang hirap nun. Kaya ito yung magandang, magandang minumungkahi ni, minumungkahi ni uh, Congressman na uh, Bosita, no? Na bigyan ng one year, di ba? At least one year, then after nun, tsaka mo i-implement. Ngayon, pag na-implement mo, medyo okay-okay na yun, mga idol, kasi binigyan mo na ng isang taon eh. Di ba? Napalugit. O, tapos pag in-implement mo yung memorandum na yan, at least, mga idol, hindi na masama ang loob ng mga Pilipino. Di ba? Yung mga taong bayan. Alright.
Ang pwedeng magreklamo, ASEC, L T O, bakit ang laki ng multa? Pambihira ka naman. Inayos na namin lahat ng problema at in-announce natin sa taong bayan anong dahilan. Ibig sabihin, kung akong tatanungin, hindi mahalagang usapin, ASEC, dyan ang multa, provided ma-resolve muna natin yung malaking problema bago po tayo magpataw ng malaking multa sa ating mga kababayan.
Yun.
And one thing for sure, ASEC, walang magrereklamo kapag ka po yan ay inadapt at inimplement po natin. And ASEC, uh, hindi naman ako lawyer, pero pag ako'y may idea, kinukonsulta ko po sa lawyers. And I hope and I pray na ito po ang ating mungkahi on behalf of One Rider Party List at ng ating mga kababayan ay inyong i-adapt.
Ang ingay nung aso, mga idol. <laughs> Rinig nyo ba?
And lastly, ASEC, hindi po ako naniniwala, ASEC, na tama, makatarungan at practical na lahat ng car owner kailangan pumunta sa L T O para mag-report at ayusin ang rehistro.
Tama yun, mga idol.
Why? May legal documents eh. Kunwari, ako, isang congressman, inutusan ko
Ayan, mga idol, ha, maganda yung ginawa ni Congressman Bosita talaga, na talagang kinausap niya yung mismong A S E C, no? Yung A S E C ng L T O. Talagang kinausap niya, at least napakinggan, mga idol, napakinggan yung hinanaing ng mga rider, mga idol, ng mga, ng mga motorista, di ba? Yun yung, yun ang magandang ginawa ni, ano, no, ni Idol Congressman Bosita. Kaya talagang dapat yan, mga idol, iboto natin, no? Pagka senador. Alright!
yung aking driver, i-renew mo yung rehistro ng kotse ko. May documents eh. Bakit kailangan mag-report pa ako sa L T O? O, real talk tayo. With all due respect, ASEC, unsolicited advice. Huwag tayong maglabas ng memo na hindi po natin kayang ipatupad. Why? Halimbawa, ni-require natin ang bawat car owner na kailangan ng personally mag-report sa L T O. Real talk. Pumunta yung driver ni Senator.
Totoo yan.
Halimbawa, kaya bang sabihin ng L T O, Mister De La Cruz, kay Senator pala ito eh, pa-reportin mo dito si Senator.
Hindi gagawin niya ng ating tao. Anong pwedeng gagawin dyan? Sige Brad, ako nang bahala. Hindi tama. Why? Pag pala ang may-ari, senator, L T O nang bahala. Kapag tricycle driver, hindi pwede. So lalabas dyan yung korupsyon. Baka naman. Uh, on behalf of One
Yun mga idol, yun ang isa dyan, yung mga favoritism, no? Yan ang mga hirap dyan, di ba? Pag ikaw yung normal lang na mamamayan, ang higpit sa'yo, mga idol, di ba? Pero pag mga nasa gobyerno na ko po, matataas pa, ay, wala mga idol, panis, di ba? Ayun ang mga malulupit dun mga idol.
Rider Party List at nung ating mga kaibigan na naniniwala, mangyari po, i-consider po ninyo yung aming recommendation.
Yan mga idol, yan yung tinatawag na pabor-pabor.
Huwag mong obligahin na ang mga may-ari ng sasakyan, siya mismo magre-report. Mapapahiya po ang L T O dyan sapagkat hindi po ninyo kayang i-implement yan.
Yun.
Paginhawahin natin ang buhay ng ating mga kababayan. At alam ko naman, hindi ka magpatawag ng ganitong consultative meeting kung ikaw ay bingi at kung ikaw ay ipokrito na magpapatawag pero yung gusto mo ang susundin mo.
Totoo yun mga idol.
At uh, matagal na kitang kilala, marami na akong ni-request sa'yo na pag nakita mong tama, sometimes idinadaan ko pa sa ating executive director, immediately naglalabas po kayo ng memo. At uh, talagang uh, ako mismo, kumpiyansa, mahal mo yung ating mga kababayan, lalo na yung mga motorista at ang kanilang pamilya. Yun lamang po, ASEC. Maraming salamat.
So yun mga idol, napakinggan nyo naman ano, yung, yung ganda, no, yung gandang sinabi ni ano, yung ganda na sinabi ni, uh, ni Idol, no, na Idol na Congressman Bosita mga idol, no. Naway uh, nalinawan tayo, no? Nalinawan tayo sa ganung issue, no? And sana sa L T O mga idol is sana gawin nila yung ganon, no? Yung ganong palugit, di ba? Para pantay-pantay, hindi yung bigla-bigla na lang na talaga namang apakaliwa, apakaliwanag na corruption ang gusto nila mangyari sa ganon, di ba? So yun ang maganda mga idol, no? Sana makinig sila sa hinaing ng mga rider, no, ng mga motorista. So yun mga idol, hanggang dito lang tayo. Sa mga bago dyan mga idol, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, no? Medyo dumadami na tayo, no? Sobrang uh, maraming maraming mala- salamat mga idol sa inyong suporta. Alright!